Matapos gamitin ni Rudo ang hairdryer at ang net bilang sandata, tuluyan na nilang napatumba ang Trash Beast. Marami ang nabitin sa kaganapan noong nakaraang chapter. Kaya tara, umpisahan na natin ang chapter 121 ng Gachiakuta. Tuluyan na ngang natapos ni Rudo ang kanyang unang opisyal na trabaho bilang isang cleaners. Ramdam niya ang tagumpay at ginhawa, kaya hindi niya naiwasang magpakita ng tuwa at mag-celebrate ng bahagya. Ngunit agad siyang pinigilan ni Tamsi at pinaalalahanan na maaaring may natitira pang mga trash beast sa kanilang paligid, kaya hindi pa dapat patayin ang kanyang kapangyarihan. Pinaliwanag ni Tamsi ang kahalagahan ng efficiency sa paggamit ng kanyang kakayahan, lalo na't limitado lamang ito hanggang 3 beses sa bawat gamit na hahawakan niya. Kapag nawala ang energy ng mga ito, mawawala rin ang gamit niya sa laban. Dahil dito, napaisip si Rudo tungkol sa kahinaan ng kanyang kasalukuyang estilo ng pakikipaglaban. At naisip niya na kailangan niya pang pag-aralan ng maigi ang kakayahan niyang ito. Habang nagpapahinga, pinuri rin siya ni Tamsi at Grease sa ipinamalas niyang lakas ng loob sa kanyang unang misyon. Ngunit ipinaalala nila na hindi pa natatapos ang trabaho. Kailangan pa nilang hanapin ang pinagmulan ng mga trash beast at alamin kung paano ito nakapasok sa lugar. Dito, unti-unting naunawaan ni Rudo na sa lahat ng mga pinagdaanan niya, tila swerte lang talaga ang naging puhunan niya para makaligtas. Napagtanto niyang may malayo pa siyang lalakbayin at buong puso niyang tinanggap ang hamon na magpatuloy at matuto. Samantala si Follo ay tahimik na nakatingin kay Rudo. Iniisip na tila may taglay ito na wala siya. May halong inggit at paghanga ang nararamdaman niya. Ngunit imbis na sumuko, pinanghawakan niya ang kanyang determinasyon. Sa kanyang isipan, naisip niyang kung wala siya ng kung anong meron si Rudo, kailangan lang niyang pagsikapan na makuha ito. Tumibay ang loob niya at lumapit kay Rudo upang tanungin kung ano nga ba ang sikreto ng pagiging isang giver. Ngunit bago pa man niya makuha ang sagot, bigla na lang lumitaw ang isa pang trash beast. Lumabas ito mula sa isang maliit na kubo. Mas malaki at mas delikado kaysa sa mga nauna. Mayroon itong kakaibang anyo at hawak na weapon na tila mas malakas pa. Sa isang iglap, umatake ito at halos hindi nakaiwas si Rudo. Nasira ang isa sa mga gamit niyang weapon.
at bahagyang natulak siya. Sinubukan niyang gumanti gamit ang hangin mula sa hairdryer. Ngunit mabilis itong nakaiwas at tumalon sa bubong ng isa pang bahay. Habang nagpapatuloy ang laban, nakisali rin si Tamsi gamit ang kanyang net. Ngunit mabilis din itong naputol ng weapon ng Trash Beast. Dito nila napagtanto na tila ba ang halimaw ay espesyal na ginawa para kontrahin ang kanilang mga armas. Sa kalagitnaan ng labanan, napansin ni Polo ang pattern ng mga Trash Beast. Lahat ng ito ay lumalabas at bumabalik sa iisang lugar, ang maliit na kubo. Bigla siyang napatakbo papasok sa loob nito. Pagpasok niya, laking gulat niya na hindi pala ito gawa sa dayami, kundi gawa sa kahoy. Nagkalat ang mga sirang kagamitan sa loob at tila may mali sa buong estruktura nito. May naririnig siyang tunog sa ilalim ng kanyang mga paa at sa isang iglap, nagsimulang mabiyak ang sahig. Mula sa bitak na iyon, isang malaking butas ang unti-unting lumitaw at unti-unting nabuo ang anyo ng isang halimaw na tila ba ang buong bahay ang tunay na katawan nito. Sa labas ng kubo, hindi pa rin tumitigil sa pakikipaglaban si Naruto. Sa wakas, tinamaan niya ang Trash Beast gamit ang hangin mula sa hair blower. Ngunit sinabi ni Tamsi na posibleng hindi pa rin iyon ang tunay na pinuno. Nabahala si Rudo sapagkat kung patuloy silang haharap sa ganitong mga halimaw nang hindi alam kung alin ang tunay na target, mauubos ang kanilang mga lakas. Maya-maya pa, lumabas si Polo mula sa kubo. Duguan ang kanyang ulo. Sa kabila ng kanyang kondisyon, pinahayag niyang natukoy na niya ang tunay na main body ng halimaw. Ito nga ang mismong bahay. Ayon sa kanya, ito ang kumokontrol sa lahat ng alikabok sa paligid. Ngunit tila walang naging reaksyon si Naruto at Tamsi sa sinabi niya. Kaya pansamantalang natigilan si Polo. Ngunit agad rin siyang nilapitan ni Tamsi at pinasalamatan sa impormasyong ibinahagi niya. Seryoso na silang lahat at oras na para tapusin ang laban. Sa puntong ito, tumibay muli ang loob ni Polo. Sinabi niya sa sarili na kung ang kalaban ay hindi na alikabok kundi solidong bagay, ibig sabihin ay may silbi siya sa labang ito. Ngunit bigla siyang napigilan ni Rudo na sinabing siya na ang bahala sa bahay. Umatras na lamang si Polo, ngunit naramdaman niyang parang natapakan ang pride niya. At sa huling panel ng storya, sa isip ni Polo, muli niyang inalala ang kanyang paniniwalang kailangang kunin ang mga bagay na wala siya. Tila ba unti-unti na itong nawala sa kanyang sarili. Habang naglalakad si Rudo papalapit sa bahay, tumigil si Polo at may bigat sa dibdib. Tinawag niya ito para magsimulang magsalita. Parang may nais siyang linawin at parang may namuong galit na sa kanyang damdamin. Grabe yun ah. Magkakaroon kaya ng harapang Rudo versus Polo?
Tara, alamin natin yan ngayong chapter 122 ng Gachiakuta. Habang naglalakad, tila may bumabagabag kay Follo. Hindi na niya mapigilan ang sarili at nagsimulang magsalita ng deretsahan kay Rudo. Naramdaman niya ang pagkadismaya dahil sa loob-loob niya, inakala niyang iba si Rudo dahil sa kabila ng lahat ng pag-unawa at sakripisyong ginawa niya, pakiramdam niya ay nabaliwala ang lahat. Pinilit niyang kalimutan ang kanyang insecurities. Sinubukan niyang maging positibo at hinanap ang liwanag sa gitna ng lahat para lang mapanatili ang kontrol niya sa kanyang sarili. Pero para sa kanya, hindi yun kailanman maiintindihan ni Rudo dahil hindi alam ni Rudo kung anong pakiramdam ang maging isa sa mga taong hindi pinapansin. Walang pangalan, walang muka. Sa gitna ng kanyang paglalabas ng saloobin, nakuha niya ang atensyon ni Gris at Rudo sa pagbanggit niya ng salitang faceless mob. Tila may tumama kay Rudo, isang bagay na hindi niya inaasahan. Nang sinubukan niyang tanungin si Rudo, agad niyang tinapos ang usapan. Sinabing hindi iyon ang tamang oras. Sa halip na umatras, gaya ng sinabi sa kanya, sumigaw si Follo, puno ng galit at pagod. Alam niyang hindi siya isang giver at hindi siya ganoon kalakas. Pero hindi ibig sabihin nun ay wala na siyang karapatan para lumaban. Pagod na siyang palaging ituring na mahina. Pagod na siyang ngumiti lang para matakpan ang kanyang mababang tingin sa sarili. At higit sa lahat, sawa na siya sa mga taong katulad ni Rudo na sobrang taas ng tingin sa sarili. Hindi na nakikita ang ibang tao sa paligid nila. Hindi na rin nakapagtimpi si Rudo. Tumapak siya sa harap ni Follo at hinarap na ito. Iginiit niya na wala siyang masamang intensyon sa sinabi niya kay Follo. Hindi niya minaliit kahit na sino. At kung may guni-guni daw si Follo na kalaban siya ng lahat, huwag nitong idamay si Rudo. Pero sumagot si Follo at ipinaalala ang mga pagkakataong naramdaman niyang minamaliit siya ni Rudo. Para sa kanya, malinaw na may problema sa kung paano siya tinitignan ng mga tao. At dahil sa tensyon, natulak ni Rudo si Follo at tinanong kung ano ba talaga ang ginawa niya dito. Pero imbis na sagutin siya, lalo pang tumigas ang paninindigan ni Follo. Ayon sa kanya, simula't simula pa lang, hindi siya tinitignang pantay. Sa halip, parang binabasa at hinuhusgahan siya ng mga cleaner. Si Gris na noon ay nanonood lang sa kanila, napuno na rin ng inis at tinawag silang dalawa. Lalapit na sana si Rudo kay Follo nang mapikon pa ito lalo. Sa tono ng pagsasalita ni Rudo, tila pinapasa na naman niya ang responsibilidad na maunawaan ang sitwasyon.
kahit hindi niya alam ang buong istorya. Ngunit para kay Polo, sapat na ang mga naranasan niya para masabi kung sino si Rudo sa paningin niya. Bawat kaguluhan na sinisimulan ni Rudo, laging may ibang taong sumasalo ng resulta. Habang nakikinig si Rudo, bigla niyang naalala si Regto kung paanong palaging ito ang humaharap at humihingi ng tawad para sa kanya kapag may nasangkutan siyang kaguluhan. Palaging si Regto ang nagpapakumbaba at sa sandaling iyon, unti-unting naipon ng galit sa kanya. Nagtanong siya kung ano bang alam ni Polo sa kanyang pinagdaanan. Matapang namang sumagot si Polo. Alam niya ang kwento ni Rudo, ang batang inakusahang pumatay sa sariling ama, ang spirit na may madilim na nakaraan. Pero para sa kanya, hindi iyon dahilan para gawing sandata ang kanyang sakit kahit siya ay nasaktan din. Hindi ba't patuloy pa rin siyang lumalaban? Pero bakit si Rudo ginagamit ang nakaraan para makapanakit ng iba? Dahil dito, tuluyan na nagdilim ang paningin ni Rudo. Para sa kanya, si Polo ang masyado nang lumalampas sa linya. Siya ang gumagamit ng sariling sakit bilang depensa para manakit ng ibang tao. At sa puntong ito, tila natamaan si Polo. Hindi na niya napigilan ang sarili at bigla na lang sumugod kay Rudo. Sinubukang awatin ni Grease pero huli na. Sinuntok ni Polo si Rudo sa muka, isang malakas na suntok na siyang nagpatalsik ng mask ni Rudo sa lupa. Kita sa mukha ni Polo ang gigil at hindi mapigilan na galit. Si Rudo naman napaatras nang dumapo sa lupa ang kanyang mask. Tumingin siya pabalik kay Polo. Ang mga mata niya punong-puno ng matinding galit. At sa huling panel ng storya, nagmadali si Grease na pigilan si Polo habang sa likuran nila, ang Trash Beast ay unti-unti nang tinatapos ang kanyang transformation. Isang panganib na malapit ng sumabog sa gitna ng kaguluhan. Masyadong mainit si Polo ah. Tara, ituloy na natin ang kwentuhan sa chapter 123 ng Gachiakuta. Dito nga ay tuluyan ng nilamon ng matinding galit si Polo. Nawawala na siya sa kanyang sarili. Habang unti-unting lumalapit si Rudo, pinipigilan siya ni Grease na sumugod muli. Kita sa mukha ni Rudo ang matinding gigil. Muling nagtama ang tingin nilang dalawa. Puno ng apoy ang mga mata nila. Pero sa di kalayuan, si Tamsi ay tila naiintriga sa nangyayari, habang si Tom ay halatang balisa dahil sa adrenaline. Bumilis ang tibok ng puso ni Rudo at hindi na ito nagpatumpik-tumpik pa at sumubok siyang gumanti ng suntok kay Polo. Pero bago pa man tuluyang makalapit si Rudo, hinarang siya ni Grease at hinawakan ng kanyang kamay.
sabay sa pagsigaw na dapat na silang tumigil. Ipinaalala nito na hindi iyon ang tamang oras para magsimulang mag-away sa kapwa nila kakampi. Ngunit si Rudo ay hindi agad napigilan. Gigil na gigil siya habang patuloy na sumusugod. Muli siyang pinagsabihan ni Grease, habang si Polo naman ay tila tuluyan ng lumubog sa kanyang sariling dilim. Habang nakatingin kay Rudo, bigla na lang nagsimula si Polo na ilabas ang lahat ng kanyang hinanakit. Ang kabiguan, ang pagiging walang kwenta, at ang realidad na kahit anong gawin niya, wala siyang kayang baguhin. Sinisi niya ang kanyang sarili sa lahat at tila hinahamon pa si Rudo na gamitin ang kapangyarihan nito para tumakas mula sa lugar na iyon. Bago pa niya matapos ang sasabihin, na itulak na ni Rudo si Grease at nakalapit siya ng husto kay Polo. Kitang-kita sa mukha ni Rudo ang puot at handa na siyang muling sumuntok. Ngunit sa hindi inaasahang sandali, isang malaking kahoy ang biglang lumipad at tumama sa kanilang giant hair blower. Sa lakas ng impact, wasak ito at tumusok pa sa isang bahay sa kanilang likuran. Nagulat silang dalawa, si Rudo at si Polo, habang pinagmamasdan ang dahang-dahang paglapit ng isang aberrant beast. Tila ba ang halimaw na ito ay may hugis ng isang malaking bahay? Si Tamsi ay tahimik na nag-iisip sa gilid. Iniuugnay niya ang nangyari sa pagsasabi na ganito ang bunga kapag ang magkakampi ay naglaban. Sa gulat ni Rudo, tinignan niya kung buhay pa ang kanyang blower. Ngunit puro pira-piraso na lang ito sa lapag. Napahinto siya at nagsimulang maghalongkat sa kanyang bulsa. Samantala, si Polo ay tila nagising sa katotohanan. Unti-unti niyang naunawaan ang mga naging epekto ng kanilang away. Nang makuha niya ang tingin ni Rudo, isang tingin puno ng inis at pagkadismaya, na-realize niya na siya ang naging dahilan ng kaguluhan ng grupo. Habang si Rudo ay nagsisimula ng lumapit sa Trash Beast, hawak ang kanyang weaponized net. Si Polo ay nanatiling nakatingin habang iniisip kung paano nauwi sa ganito ang kaguluhan. Tumakbo na si Rudo papunta sa halimaw para atakihin ito. Pero bigla itong dumura ng malaking sopa mula sa bibig nito na dumiretso kay Rudo. Sa lakas ng impact, muntik siya nitong matamaan. Mabuti na lang at maagap siyang nailigtas ni Tamsi gamit ang Tokoshin net na ilagay siya sa ligtas na lugar. Pero patuloy ang pagsugod ng halimaw, kaya't agad silang naghanda. Sa kabilang banda, si Grease ay nagbato ng kahoy na tumama sa bubong ng halimaw para makuha ang atensyon nito. Gumana ito at tumingin ang beast kay Grease. Sabay inilabas ang mga spike mula sa katawan nito. Sa gitna ng kaguluhan, naramdaman ni Polo na guilty siya sa lahat ng nangyayari. Naisip niya na dapat ito ang unang misyon ni Rudo, ngunit nasira ito dahil sa kanya. Napaupo siya sa lapag, nadismaya sa kanyang sarili. Nang makita niya ang kanyang sombrero, kinuha niya ito, inayos ang sarili at ibinato ito sa beast para makuha ang pansin nito. Tumama ang tingin ng halimaw sa kanya at doon siya tumayo sa likod ng isang poste. Tinawag niya si Rudo at nakita naman siya nito, gulat at nagtataka. Sa sandaling iyon, pinili ni Polo na kalimutan ang galit at isantabi ang lahat. Buong puso siyang humingi ng tawad kay Rudo. Sumugod ang halimaw kay Polo at habang hinihintay niya ito upang sabayan ng isang malakas na palo ng kanyang martilyo, kinausap niya si Rudo sa kanyang isip at nangakong hindi na siya ulit magkakalat. Ngunit sa kasamaang palad, hindi niya napigilan ang halimaw. Tumama ito sa kanya, binangga ang poste at nagresulta sa pagbagsak ni Polo sa malalim na bangin. Sa kabutihang palad, ang itaas na bahagi ng poste ay bumagsak din sa bubong ng halimaw at pinadapa ito. Ngunit hindi maialis ni Rudo ang kanyang tingin kay Polo. At sa huling panel ng storya, makikita natin si Polo nakahiga at parang nag-aagaw buhay na. Duguan, putok-putok ang ibang bahagi ng katawan, ngunit sa kabila ng lahat, mahigpit pa rin niyang hawak ang kanyang martilyo. At dyan nagtatapos ang kwentuhan natin ngayong araw. Sana po ay na-enjoy nyo ang bawat eksena. Kung gusto nyong samahan ulit si Kuya Boy sa mga susunod na kwentong anime, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Hanggang sa susunod na kabanata!